Kung nilaro ko na ba itong laro na to, pero so far siguro nalaro ko na ito sa Slendrina Asylum. Hindi ko ganun ganun, di ko, ba, di ko alam kung ganun yung presenti-, presentation or yung talagang pangalan ng laro nito. Pero bago nga natin simulan itong video na to guys, don't forget to like, comment, subscribe, at share mo na rin ito sa mga tropa, barkada mo, at pamilya mo. What for to do, share mo na to sa iyong mga klase mo. Let's go! Siyempre pre, dahil ngayon lang tayo maglalaro ulit ng ganito na open camera. Opo, ngayon lang tayo maglalaro ng ganito. I-play na natin yan, syempre isingin lang natin syempre. Huwag natin masyadong galingan, di ba? Ito na tayo. Hello, Granny, uh, Slendrina. So, wait lang. Ayan. So, ito na tayo. Ngayon tayo naglaro ng ganito. Ayan, ngayon tayo naglaro ng ganito, ah. Hindi ko pa alam yung laro na to. At this is my first time to play this Slendrina Asylum. Al, ah, uh, Slendrina, nasaan ka na? At this is Slendrina. Napaka-clear. Ano to? Your health is... Dito yung ano, yung nilaro ni Christian Page nung una-una. Pero ngayon ko lang siya nalaro, no guys.
Speak to you with the most beautiful and sweet words you'll ever hear, calmly and patiently.
Ano naman.
She will teach you to talk. Please, before I leave you, tell me, what is my angel's name?
Grabe laro na to.
Don't worry about that.
Ang ganda ng graphics nga, di ba? Ano?
Please like this video and subscribe to my channel. On the day
Parang may nakita akong nakasilip kanina dito. Hindi ko na kung nakita ninyo. Ako lang ba nakakita? Siguro ako lang nga. Oh my goodness. Slendrina. Ngayon ka na lang nga magpapakita, Slendrina. May gumaganyan-ganyan ka ba? Oh my goodness. Mangalgal. Ay my goodness, nandito pala to. Nagulat ako. Ilang pre, nagulat ako. Ilang pre, wait lang. Kailangan din natin ng thumbnail. Ano natin yun? Ah, ito wait. Ay, grabe, winasak niya. Lupit. Winasak ni Lola. Lola, bakit mo winasak yung pinto ninyo? May light pala tayo. Takbo, takbo.
Hindi tayo makabilisan. Ay. Taas ng damage ni Lola. Lola, chill ka lang. Namiss mo yata ako sobra. Hindi tayo ang tantanan ni Lola, guys, no? Ngayon lang yata tayo nakita ulit. Sorry, ngayon lang ako. Ngayon lang ako nag-open, ano. Oh my goodness. Ang lawak pala talaga ng larong ito, no? Kung tatanungin niyo ako. Ang daming kama. Para makita natin life natin. Grabe, hindi ko makita yung life ko. Sige, wait lang. May life din pala dito. Sige, ito ko natin to. Para at least full life tayo. Okay. Explore tayo, pre, kasi ngayon ko lang nalaro itong laro na to, technically. Granny, chill-chill mo lang. Granny tuloy. Chill mo lang, ano, Slendrina. Kung masyadong, ano eh. Guess nakita niyo yung kamay ko. Na ano siya sa webcam eh. Hindi ko alam paano tanggalin niya. Pero ito siya, diba? Nako, open muna tayo. Kailangan natin mag-ano dito eh. Yung nasa likod ko pala yung ang bagal-bagal naman yan. Dilim-dilim yan. May thrill yung laro, guys. Guys, kung gusto niyo download to, search nyo lang naman sa... Sure, ilalagay ko siguro yung link sa baba. Pero, nasa Play Store naman to, hindi ko lang available pa sa inyo. Sa akin kasi available pa eh. Ayan. Wala dito sina Slendrina. Ayan. Ito tayo. Ito na guys position. Door is locked. Ito bukas. Tapos, wait lang ah. Okay. Okay, may second key na, first key na tayo. Which is kailangan natin to. So, to sila guys, gusto ko umulan ngayon. Kaso wala. Hindi tayo ibigay. Napakainit. Napakainit talaga yun. Grabe.
Come here, Sarah Diamond Boys.
Uy, laki ng table. Grabe. Magkakasya ng limang buong tatlong family, limang family na pwede dito. Ano tayo pieces, tatlo. Tatlo pala yung pieces natin, pre. Pero pwede pa natin padamihin yan. Ano to? Laki ng bahay na to, nakakailo din. Kaya na ba ako dun? Uy, grabe yung tingnan mo to. Slendrina, alam ko, mismo ko. Pero wag ko naman sana ganyan.
Ah, uh, yan. Dito tayo, pre. Wala ba dito? Sarado na naman yung pinto. Exit. Ay, pwede na yung basta. For quick play. eight page chess. Kailangan ba talaga eight pages para lang makalis? Para lang makalis. Grabe to. Grabe ba? Ayun, ayun, may page pa. Ay, apat na lang, pre. Tapos na to. Sasarado yung pinto. Laki ng mapa. Like talagang ikutin mo lahat to. Para lang mahanap yung tamang tao na para sa'yo. De joke lang. Sure. Hindi kasi pwedeng kumpay. Likot ka na siya. Ikot-ikot na lang ba ako yata? Ito, gusto kong buksan to. Stop. Galing na ba ako dito? Galing na ako dito kasi nakabukas na. Hmm. Nakabukas na. Ito, to. Tignan natin guys, baka nandito na talaga yun. First lock pa rin. Grabe laro to. Pinaikot-ikot lang tayo. Ah, uh, siguro guys, ito na tatapusin ng video na to sa makilaki yung ulo ko. Yung laro guys, maganda. Mahirap lang talagang hanapin yung tamang daan papunta sa tamang tao. Hindi, joke lang. Ah, talagang napakahirap lang talagang tapusin yung laro. Hindi nakapat na akong, hindi ko alam ilang beses na akong umikot-ikot dito. Para akong Ferris wheel na pinaikot-ikot. So yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. At baka siguro mag-double upload ako. Sisipagan na ako ngayon. Pero para sa araw na to, comment sa baba kung gusto niyo ng part two nito. Pero kung tatanungin, hindi na siguro. Pero maganda yung laro guys. So yun na para sa araw na to. Hanggang sa muli. Goodbye, maligo kayo. Ayan guys. Okay.